Oops, alas 2 na naman ng hapon. Nako po. Gusto ko manalo ka ngayon ha pag dumaan to sa'yo. Ito po ngayon pong September 7 na alas 2 ng hapon pag dumaan sa'yo ang 4-digit lucky numbers, lalong-lalo pa yung mga tumataya dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa abroad, yung mahihilig dyan sa 4-digit. Nako, ito po mga swerteng numero. Kunin nyo na po. Umpisahan po natin sa Israel, 3175, Las Vegas, 2396, Saudi, 0287, Japan, 1274, Italy, 6639, Germany, 0915, Korea, 2374, Dubai, 6180, Malaysia, 6925, Taiwan, 6317, Thailand, 6809, Philippines, 1428, India, 6377, New Zealand, 6155, Australia, 7243, Mexico, 9286, Canada, 1104, Greece, 3473, Texas, 2102, China, 1849, Singapore, 2760, Hong Kong, 7270, Sweden, 5833. Ayan po mga kalaki, kompleto pa mga 4-digit. Alagaan niyo po yan 3 days. Good luck, mananalo tayo. Claim it.